Niyaya ni Jaden ang dalaga para samahan siya sa pagpunta sa batis. Ayaw sana siya nitong samahan, ngunit sa huli ay napapayag niya rin ang dalaga. Kalalaki mong tao, takot kang mag-isa rito sa batis. Wala naman ditong multo o masamang nilalang na gumagala sa batis. Wika ng dalaga sa kanya. I just want to be with you. Nakangiting sabi niya rito. Lagi naman tayong magkasama sa bahay. Hindi ka pa ba nakokontento na kasama ako at nakikita mo ako araw-araw? Pero sa kanyang sarili ay natuwa siya dahil gusto siyang makasama ng binata. Yung silang dalawa lang. Kapagkuwan ay tumikhim siya para alisin ang bara sa lalamunan niya at nagsalita. Nung pumunta dito ang mama mo, anong sabi niya? Pinapabalik ka na ba niya sa Maynila? Tiningnan muna siya nito bago nagsalita. I know why Mom came here. Because Dad and I want me to work in our company. I'm not ready yet. I want in this life, I'm free. Because I know when it's time for me to manage our company, I won't be able to do what I want to do. Hindi ba dapat yun naman talaga ang dapat mong gawin dahil para naman sa iyong kumpanya na iyon? Gusto lang nila na matutuhan mo ang pagnenegosyo para kung sakali na wala na sila sa tabi mo, kaya mo nang tumayo sa sarili mong mga paa. I can stand on my own two feet, but right now, I'm not ready to manage our business. Hindi habang buhay, Jaden, nasa tabi natin ang mga mahal natin sa buhay. Buti ka nga at may mga magulang na nag-aalala sa'yo, nagmamahal. Samantalang ako, si Tita Saling lang ang meron ako. Napabuntong hininga siya kapagkuwan ay tumayo at nagtambisaw sa ilog. Sumunod sa kanya ang binata at tumabi sa kanya. Maybe you are right. Thank you. Because what you said enlightened me. Binalingan niya ang binata at nginitian niya. Ngunit sa kanyang kaloob-looban, may lungkot siyang nadama. Lungkot dahil aalis na ito at hindi na sila magkikita pa. Mabuti nga ayon para hindi na lumalim ang kanyang nararamdaman para dito. Hapon na nang napagdesisyonan na nilang umuwi. Hindi pa sila nakakalayo sa ilog nang may masalubong silang tatlong kalalakihan. Kilala iyon ni Jaffa. Agad siyang kinabahan dahil ang isa roon na si Waldo ay masugid niyang manliligaw. Ilang beses niya itong nireject ngunit sadyang makulit ang lalaki. Tumigil lang ito sa pagdadalaw sa kanya sa bahay simula nang dumating ang kanyang tita Saleng at si Jaden.
Kapag sinuswerte ka nga naman. Aniya Waldo na sa kanya natitig na titig sa kanyang dibdib, bakat doon ang malulusog niyang dibdib dahil basa ang kanyang damit. Tara na, Jaden, paghila niya sa braso ng binata. Sandali, kinakausap pa kita. At saka, pwede mo naman paunahin ang alalay mo para makapag-solo naman tayong dalawa. Sabay tawanan pa ng mga ito. I'm her boyfriend. Anong sabi mo? Hoy, kutong lupa. Huwag kang mag-i-English dito dahil nasa probinsya ka. Wala ka sa syudad. I don't care if I'm in the province. If you don't understand what I'm saying, try to understand. Ah, ganon. Akmang susuntukin sana ni Waldo si Jaden, ngunit agad naman nakailag ang binata. Napatili siya dahil pati siya, muntik na rin maabot ng kamao ni Waldo. Gumanti naman ng suntok si Jaden kay Waldo nang sisipain sana siya ng lalaki. Agad niyang naabot ang isang kahoy at yun ang ginawang sandata para ihampas sa lalaki. Nang nangihina na ang lalaki, agad naman pumalit ang dalawa. Ang akala ni Jaffa, mabubugbog na ang binata dahil dalawa na ang kalaban nito. Ngunit nagkamali siya dahil ilang saglit lang agad nitong napatumba rin ang dalawa. Nilapitan siya nito. Are you alright? You are not hurt? Dapat nga ako ang nagsasabi niyan sa'yo. Okay ka lang ba? Di ka ba nasaktan? Yes, I'm fine. Let's go home. Agad siya nitong inakay pauwi. Nang makarating sila sa bahay, agad niyang ikwinento sa kanyang tita Saleng ang nangyari sa may batis. Buti na lang hindi kayo napahamak. Pero teka, di ba sabi nito, tatlo ang humarang sa inyo sa daan? Manang, ang importante, we're okay. We got home and we didn't hurt anyone. Nako Jaden, kahit kailan talaga. Paano pala kung may dala silang patalim? Eh di napahamak ka pa. Sa susunod, lumayo ka na lang sa gulo kaysa mapahamak ka pa. Anang matanda sa binata. By the way, Jaffa is no longer safe here at home. We'll just take her to Manila when we go back the next day. Yun rin ang naisip ko. Oo, iha. Sumama ka na lang sa amin ni Jaden sa Maynila. Baka balikan ka pa ng Waldo na yon. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag may nangyaring masama sa iyo. Saad ng tita Saling niya sa kanya. Pabiling baliktad sa kanyang higaan si Jaffa. Hindi pa rin siya komportable sa kanyang panibagong silid. Ayaw sana niyang sumama sa kanyang auntie Saleng kaso masyadong mapilit ang dalawa. Wala siyang nagawa kundi ang sumama sa mga ito sa Maynila. Hindi nakatiis ang dalaga at bumangon siya, lumabas ng kanyang silid at tinungo ang veranda. Huminga siya ng malalim kapagkuwan ay tumingala sa kalangitan. Biglang umihip ang simoy ng hangin, dahilan para mayakap niya ang kanyang sarili. Why are you still awake? Nagulat pa siya dahil sa biglang pagsalita sa may bandang likuran niya. Paglingon niya, nakita niya ang bulto ng binata. Hindi ako dinadalaw ng antok. Siguro namamahay lang ako. Nakangiti niyang sabi rito.
Tumabi ito sa kanya at narinig niya pa ang pabuntong hininga nito. Sandaling natahimik sa pagitan nilang dalawa, pagkalipas ng 10 minuto, saka ito nagsalita. May gagawin ka ba bukas? Nilingon niya ang binata kapag kuwan ay nagsalita siya. Ano naman ang gagawin ko bukas? Mamasukan na lang din ako dito sa inyo bilang katulong para hindi ako maburyong dito sa mansyon niyo. Hindi bagay sa'yo ang pagiging katulong. Babalik na lang ako sa probinsya. Doon hindi ako mabuboring. Marami akong magagawa. Eh dito, wala. Pag bumalik ka doon, sigurado akong babalikan ka ni Waldo. At baka kung ano pa ang gawin niya sa'yo. Tinitigan ito sa mga mata. Agad naman umiwas ng tingin ng binata kapag kuwan ay nagsalita ito. Ayaw ko lang may mangyari sa'yo. Paano kung gawan ka niya ng masama? Ayaw ko lang na mag-isip si Manang Saling. Mas mabuti pag dito ka na lang. Mababantayan kita at lagi mo pang kasama ang auntie mo. Tama naman ito. Ayaw niya rin naman na pag-alalahanin pa ang kanyang auntie. Pero bakit parang mas ayaw ng binata na bumalik pa siya sa probinsya? So, may gagawin ka ba bukas? Iling lang ang itinugon niya rito. Kung ganon, matulog ka na ng maaga at may pupuntahan tayo bukas. Good night, sweetie. Pagkasabi nito iyon ay kinabig nito ang kanyang ulo. Ang pagkakaakala niya ay hahalikan siya nito sa mga labi. Ngunit nagkamali siya. Sa noo lang pala. At pagkatapos niyon ay iniwan na siya nito at tinungo ang sariling silid nito. Siya naman ay naiwang nakatulala lang. Kinabukasan, maagang nagising ang dalaga. Sa katunayan, parang hindi nga siya nakatulog magdamag dahil sa paghilik ng binata sa kanyang noo. Bumaba na siya sa baba upang tulungan ang kanyang auntie Saleng sa pag-aayos ng almusal. Ngunit pagbaba niya ay nakaayos na pala ang lahat. Nakita niya ang kanyang auntie Saleng na nagtitimpla ng kape nito. O iha, ang aga mo naman atang nagising. Sa totoo niya na auntie, hindi nga ako masyadong nakatulog kagabi. Saad niya sa matanda. Binalingan siya nito kapag kuwan ay nagsalita. Bakit naman? Siguro ay namamahay ka lang. Huwag kang mag-alala kapag tumagal ka dito, makakatulog ka na ng mahimbing. Nakangiting sabi ng kanyang auntie Saleng sa kanya. Manang? Sabay pa silang napalingon ng kanyang auntie Saleng sa nagsalita. Nakita niya ang pagngiti ng binata sa kanya ng ubod ng tamis. Pero bakit parang may mali? Bakit biglang lumakas ang kabog ng kanyang dibdib? Pasimple niyang kinapa ang kanyang dibdib para sa pamamagitan ng kanyang paghawak sa kanyang dibdib ay mapakalma niya ang kanyang pusong nagwawala na tila ba gusto na nitong lumabas. O iho, gising ka na pala. Halika at ipagtitimpla kita ng kape mo. Maupo ka. Gusto mo na bang ipaghain na rin kita? Kape na lang po manang please. Kapag kuwan, itumalima naman agad ang matanda para ipagtimpla ng kape ang binata.
Saluhan mo ako sa almusal. Iminuwestra ang binatang katapat nitong upuan at tubiling umupo siya at nagsandok ng sinangag at kumuha ng itlog at ham. By the way, he has something to do later. I would like to ask you out later. Nilunok muna niya ang kanyang pagkain bago nagsalita. Wala naman. It's good that you can go sightseeing here in Manila. Tanging tango lang ang kanyang isinagot rito at ipinagpatuloy niya ang kanyang pagkain. Nag-enjoy ka ba? Tanong ng binata sa dalaga habang nagmamaneho ito. Saglit na tinapunan nito ng tingin ang dalaga at ibinalik agad ang mga mata sa kalsada. Oo naman, saka sobrang sarap ng mga pagkain roon sa restaurant na yon. Yun nga lang ang mamahal naman, aniya sa binata. Humalakhak lang ang binata sa kanyang tinuran. Dito kasi sa Manila, masyadong classic talaga pero nag-enjoy ka naman, di ba? Oo. Saglit na dumaan ang katahimikan sa pagitan nilang dalawa. Ipinikit niya ang mga mata dahil parang inaantok yata siya. Makalipas ang ilang minuto, nilingon ni Jaden si Jaffa. Nakita niya ang dalaga na nakatulog pala ito. Marahil napagod rin ito sa kanilang paglilibot at sa biyahe. Kaya nang makarating sila sa mansyon, hindi niya na ito ginising. Bagkos ay pinangko na lamang niya ang dalaga. Buti na lang pagpasok nila sa bahay ay walang tao sa sala. Kaya malaya niyang pinangko ang dalaga at nang makarating sila sa silid ng dalaga, agad niya itong inilapag sa kama. Narinig niya pa ang munting ungol nito, dahilan para biglang uminit ang kanyang katawan. Agad niyang kinumutan ito at binuksan ang aircon. Ngunit nang aakmang lalabas na siya, narinig niya ulit ang pag-ungol nito. Kaya nilapitan niya ito agad. Niyugyog niya ito sa balikat pero hindi ito magising. Narinig niya na nagsalita ito. Dito ka lang, huwag mo akong iwan. Anito sa paos na boses. Kaya agad niyang tinabihan ang dalaga sa kama. Agad namang pumulupot ang braso nito sa kanyang balakang. Noong una, gusto niya sanang alisin ang braso nito dahil parang nabubuhay ang kanyang dugo. Oo, aaminin niya sa kanyang sarili na sabik na rin siya sa ganong bagay. Pero hindi niya pwedeng gawin iyon sa dalaga. Isa pa, pamangkin ito ng taong halos nagpalaki na sa kanya noong bata pa siya. Ayaw niyang magalit sa kanya si Manang Saleng. Kahit halos parang ginigisa na siya sa sarili niyang mantika, pinaglabanan niya ang tawag ng laman. Nagkasya na lamang siya sa pagtitig sa magandang mukha ng dalaga hanggang sa antukin na siya. Naalimpungatan si Jaffa dahil sa mabigat na nakadagan sa kanyang dibdib.
Pagmulat niya ng kanyang mga mata, halos lumuwa iyon dahil ang akala niya ay nasa kotse pa sila ng binata. Ngunit bakit nandito na siya sa kanyang silid? Ibig bang sabihin niyon ay nakatulog siya habang nasa biyahe sila kanina? At hindi na siya nito ginising. Bagkos ay binuhat na lamang siya nito. Pero bakit katabi niya ito sa pagtulog? Bigla siyang naalarma nang kinapa ang kanyang sarili. Baka may ginawa na ito sa kanya habang natutulog siya. Nang nakita niya ang kanyang suot kanina, ay napanatag ang kanyang kalooban. Agad siyang nainis sa ginawa nito, kaya tinapik niya ng mahina ang pisngi ng binata. Umungol lang ito. "Hoy, magaling na lalaki. Bumangon ka riyan at bakit dito ka natulog sa kwarto ko? Bumangon ka riyan." Pupungas-pungas naman na nagmulat ng mata ang binata. "Bakit ba? Anong oras pa lang oh? Iniustorbo mo na agad ang tulog ko. Bakit dito ka natulog sa kwarto ko?" Tanong niya rito. Pinagmasdan muna siya ng binata bago ito sumagot. "Sabi mo kasi huwag kitang iwan. Kaya ang ginawa ko dito na lang ako natulog sa tabi mo." Natutop niya ang kanyang bibig. "Sinabi ko yon?" Hindi makapaniwalang tanong niya rito. "Oo." Patamad na sagot nito saka ulit humiga at nagtalukbong ng kumot. "Anong ginagawa mo?" "Matutulog ulit. Ang aga mong mangbulahaw. Bumangon ka riyan, pumunta ka na ron sa silid mo. Tinatamad ako, matulog ka na lang ulit." Anito sa kanya. "Sabing bumangon ka." Hindi na niya natapos ang kanyang sasabihin dahil hinila siya ng binata dahilan para makaibabaw siya rito. Halos isang dangkal na lang ang pagitan sa kanilang dalawa at maglalapat na ang kanilang mga labi. Nang magsalita ang binata, saka lang siya nakabalik sa wisyo. "Kung hindi ka inaantok, huwag kang makulit. Tinatamad akong bumangon para lumipat sa silid ko kaya sa ayaw at sa gusto mo, dito ako matutulog." Pagkasabi nito iyon ay saka lang siya pinakawalan ng binata. Halos kapusin siya ng hininga. Pasimpleng inirapan na lang niya ang binata dahil wala na siyang magagawa. Matuling lumipas ang mga araw, isang buwan na rin ang dalaga sa mansyon. Halos araw-araw siyang nababagot. Nagtangka na siyang magpaalam noon sa kanyang auntie Saleng na babalik na lang siya sa probinsya. Ngunit hindi siya pinayagan ng matanda. Kahit gusto niya rin tumulong sa mga gawaing bahay, hindi siya pinapayagan ng binata at ng kanyang auntie. Lalong-lalo na ang mga magulang ng binata na sina Evelyn at Jolo. Kaya halos araw-araw, ang gawain niya lang ay kain tulog. Tulad ngayon, kakatapos lang nila ng almusal. Nasa sariling silid niya na naman siya nang nagkukulong. Gusto niya sanang tulungan kahit man lang sa paghugas ng pinggan, ay ayaw siyang payagan ng kanyang auntie at ng mag-asawang Romano. Napakislot siya nang may kumatok sa kanyang silid. Bukas ang pinto niyon. Pagtingin niya roon ay nakita niyang nakadungaw ang ulo ng ginang. "Kayo po pala, Ma'am Evelyn. Pasok po kayo. Ayan ka na naman sa ma'am na yan. Tita na lang ang itawag mo sa akin." Wika nito sa kanya.
Nginitian niya lang ito ng tipid. May kailangan po ba kayo? In fact, that's why I came here because I wanted to invite you to go shopping at the mall if that's okay with you. Naku po ma'am, wala ho akong pera, ni piso nga ho, wala ako kaya hindi ko ho kayo masasamahan. Alinlangang pagkakasabi niya sa ginang. Ma'am ka na naman dyan, isa pang tawag mo ma'am sa akin, magagalit na ako sa'yo. Eh, tita, hindi ko ho kayo masasamahan. Utal na pagkakasabi niya sa ginang. I have already said goodbye to you because he agreed and I will be the one to pay the expenses, not you. Ganun ho ba? Pero nakakahiya naman po sa inyo kung kayo pa po ang magagastos. Sasamahan ko na lang po kayo. Huwag ka na mahiya. Minsan lang ako manglibre. Pagkasabi nito ay sabay pa sila ng ginang na napatawa. Sige na, magbihis ka na. Hihintayin kita sa ibaba. Akmang aalis na ang ginang nang pigilan niya ito. Sandali ho. Wala ho akong damit. Okay na ho siguro itong suot ko. Sandaling nag-isip ang ginang kapagkuwan ay kumislap ang mga mata nito at hinila lang siya basta papunta sa silid nito. Pinaupo siya ng ginang sa kama at may hinalungkat ito sa damitan. Isang dress na hanggang tuhod iyon, kulay violet, ang pinasukat sa kanya ng ginang. Halos kasyang-kasya lang sa kanya iyon. Your beauty is perfect for you. Pinaupo pa siya ng ginang sa maliit na tukador kung saan nakalagay roon ang mga makeup nito at ang salamin. Ilang minuto lang ay namangha siya sa kanyang ayos. Totoo ba ang kanyang nakikita? Siya ba talaga ang nasa salamin? Ang ganda po. Binalingan niya ang ginang. Hindi lang maganda, sobrang ganda mo iha. Let's go! Pagkatapos nilang mag-shopping ng kanyang mga damit, niyaya pa siya ng ginang na kumain sa isang restaurant na mamahalin. Pagpasok nila sa loob, halos lahat ng kalalakihan ay sa kanya nakatuon ang tingin. Nailang pa siya dahil pakiramdam niya ay tagos sa kanyang kaluluwa ang mga matang nakatingin sa kanya. Tita Evelyn? Napalingon ang dalawang babae sa nagsalita. Iho Rio, how are you? I'm fine. And who is this beautiful girl? By the way, Jaffa is Salen's nephew. She is beautiful, isn't she? Too much. Will you eat? Yes. Namiss ko kasi ang mga luto mo. Minsan nga, dumalaw ka naman sa bahay at ipagluto mo ako ng paborito kong adobo. Sure, basta kayo. Iginiya sila ng binata sa isang mesang bakante at agad silang nag-order ng makakain. Si Reo, kaibigan ni Jaden. Siya ang manager ng restaurant na ito. Sa tito niya itong restaurant. Mas gusto niya pa rito kaysa sa sariling kumpanya nila. Parang si Jaden rin. Di ko nga alam kung bakit ayaw niya pang magtrabaho sa kumpanya namin. Balang araw, sa kanya naman mapupunta ang kumpanya kapag wala na kami ng papa niya. Mahabang paliwanag ng ginang sa kanya.
Ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Thank you and God bless.